Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong lalo na sa lahat ng ating mga senior citizens dito sa ating bansa. Sana lahat ng barangay at lalawigan sa ating bansa ay may mga ganitong programa para sa lahat ng senior. 11 senior citizens ang nakatanggap ng tulong pinansyal at mahahalagang food pack sa dalawang barangay sa Isabela City, Basilan habang patuloy na ipinapatupad ng Pamahalaang Lungsod ang Tabang Sa Huyang program. Ang programa ay isang inisyatiba na nakatuon sa pagsusuporta sa mga matatandang residente na may sakit, nakaratay sa kama, inabandona o nabubuhay sa mahihirap na mga kalagayan. Sa pangunguna ni Mayor Sitti Djalia Turabin-Hataman, ang programa ay bahagi ng mas malawak na pagsisikap ng Lungsod ng Isabela na ipaabot ang hakbang at mga pangunahing serbisyo sa mga marginalized na komunidad. Sinabi ni Nor-Aina Asmara, pinuno ng Isabela City Social Welfare and Development Office (CSWDO), na ang mga 11 na matatandang tumanggap ng tulong noong Martes, August 5, ay mga residente ng Sumagdang at mga barangay sa San Rafael. Ayon sa kanya, kabilang sa mga tatanggap na ito ang mga nakakatanda na nakikipaglaban sa mga malalang sakit, mga nakakulong sa kama, at iba pang namumuhay ng mag-isa na may kaunti o walang suporta. Dagdag pa niya, para sa marami sa kanila, ang pagbisita ay nangangahulugan ng higit pa sa pagtanggap ng tulong, ito ay isang kapangyarihang sandali na pangangalaga, init at pagkilala. Ang ilan ay nagbahagi kung paano sila hindi nakipag-ugnayan sa mga bisita sa mahabang panahon at ang presensya ng pangkat ng CSWDO ay nagdala sa emosyonal na kaginhawaan at kaginhawaan. Ang mga tauhan ng CSWDO ngunit naglaan din ng oras upang makipag-ugnayan sa mga matatanda, suriin ang kanilang mga kondisyon at magbigay ng mga salita ng paghihikayat at pag-aalala. Ang pagpapatupad ng programa ay binibigyang diin ang paniniwala na walang senior citizens ang dapat iwanang magdusa sa katahimikan o paghihiwalay. Si Joselito Guerra, Senior Citizens Focal Person, ay tumulong sa mga tauhan ng CSWDO sa pamamagitan ng tulong pinansyal at mahahalagang food pack.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!